Sa halagang 1,999, kayang-kaya mo nang mag-avail ng bahay dito sa Capas, Tarlac. Tara, i-check natin sa loob. Ang lot area nito ay 31.5 square meter at 33.6 naman ang floor area. Ito naman ang iyong magiging living area at ito ang magiging inspirasyon mo sa pagpapagawa ng bahay. At ito naman ang iyong kitchen. Tara, i-check natin yung kitchen. Dito ang iyong kitchen. Dito ka kung pwede kang magluto. Maglagay ka ng ref, cabinet, pwedeng maglagay ng hanging cabinet, or ditong cabinet. Tara, i-check natin sa labas. Dito naman sa labas, meron kang extra space na 2.7 meters na pwede mo siyang gawing dirty kitchen or laundry area or service area. Tara, i-check naman natin yung CR.